Binira ni Pangulong Duterte ang senatorial slate na Otso Diretso sa campaign rally ng P D P Laban sa Zamboanga City. Pinalagan naman yan ang oposisyon. May report si Sandra Aguinaldo.
Sa campaign rally ng P D P Laban sa Zamboanga City, may banat si Pangulong Rodrigo Duterte sa Otso Diretso, ang senatorial slate ng oposisyon.
Sino ipalit mo dyan sa yung Otso Diretso papuntang impyerno? Totoo lang, hindi ako na ano, i, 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 walang ginawa yung mga tao na yan. Puro criticize. <coughs> Hindi pa maniwala.
Sagot dito ni Senador Francis Pangilinan, ang campaign manager ng Otso Diretso, sa halip na insultuhin daw ang kanilang mga kandidato, mas mabuti na sabihin ng Pangulo sa mga botante kung ano ang gagawin ng mga kandidato niya para pigilan ang panghimasok ng China sa West Philippine Sea, paano maparami ang trabaho para sa mga Pilipino, paano mapababa ang presyo ng bilihin, at ano ang gagawin nila sa train law. Isa-isa ring binatikos ng Pangulo ang mga kandidato ng oposisyon, kabilang si Representative Gary Alejano.
Alejano. Walang sense talaga magsalita. Parang mag-English, kaya Premier eh. Tingnan mo Magdalo, nag-report dyan sa Makati, sigaw-sigaw pa si Trillanes. Pagdating ng pulis, nag-surrender.
Una-una, huwag maliitin ng presidente ang aming sakripisyo. Dahil tinaya namin ang aming buhay, yung career at ang pamilya namin, tinaya namin dito at ang mga sundalo na kulangan ng suporta sa front lines, kaya kami nag-aklas sa mga kurap sa gobyerno.
May hirit din ang Pangulo kay Senador Bam Aquino na pamangkin ni dating Senador Ninoy Aquino.
Kamukha ka lang. Pero ano bang, ano bang, ano bang significante na nagawa mo? What have you done that is really impressive?
Seriously, pogi naman po yung tito ko, isa pang bayani. So hindi naman ho masama na i-compare. Baka po naniniwala na rin po si Mister President sa mga trolls, no? Kasi yan rin po yung binabanggit ng mga trolls sa internet. Pero madali naman pong hanapin yung katotohanan. Isang Google search lang po o sa Senate website, makikita naman po yung track record po natin doon.
Kay Attorney Chel Diokno naman, na anak ng dating senador at human rights lawyer Jose Pepe Diokno.
Kalayo niya sa tatay niya. Yung W. Diokno, yun ang kuyaw.
Pero ito, wala ito. Hindi mo magsalita. Wala, walang kaano.
Baka hindi niya napanood yung mga debate <laughs> dahil uh, palagay ko ang taong bayan na ang maghuhusga kung sino ang may kakayahan magsalita at kung sino ang hindi. Kaya nga namin uh, hinahamon sana ang mga administrasyon ng mga kandidato para magkaalaman na.
May patama rin ang Pangulo kay Attorney Romulo Macalintal.
Macalintal, abogado. Macalintal, abogado. Abogado ka lang kung may pera ka. Papasok yan. Wala kang pera.
Iba kaya sinasabi niya, gagawa tayo ng pera doon sa Senado. Eh, naku, matanda na po tayo para gumawa pa tayo ng pera. Eh, pero alam niyo naman kung sino ang mga gumagawa ng pera sa Senado.
Si Congressman uh,
Binatikos din ng Pangulo si dating Secretary Mar Roxas na nakalaban niya noong twenty sixteen elections.
Mar Roxas, Sus Maria. Ang bugiro man ito. Ano mang nagawa ni Mar? Eh, tanongin ko kayo. Kayo nagliberal. Magtanong lang ako siya. Anong nagawa niya? Uh-huh. Ano ang nagawa niyang naiwan niya sa bayan?
Hindi ko nadinig kaya hindi ako magko-comment sa mga hindi ko nadinig o hindi ko nakita. Uh, tayo naman po ay isang uh, kandidato na nakatungtong sa ating track record sa pagbabantay sa presyo, sa paglilikha ng uh, mga trabaho, lalong-lalo na sa call centers at saka sa small medium enterprises, at saka sa pagbabantay ng presyo tulad ng pagpapababa natin ng uh, cheaper medicines uh, law.
Kay dating Representative Erin Tañada naman, ito ang patutsada ng Pangulo.
Erin Tañada, left. Na proud sila dyan sa left. They think that it's popular. Kita mo, kakapal ng mukha ng... Nagawa pa na ticket otso diretso. Ayaw nilang admitin na N P A sila. Pero sila ang nagsusuporta. Lahat ng N P A sila ang abogado.
Hindi naman bago na yan eh. Nung panahon ng lolo ko, tinawag po siyang left nung uh, nineteen fifties. Yung tatay ko, nung siya ay senador, tinawag rin left. Ang tanong ko dito eh, masama ba para uh, pumusisyon ka para sa mga mahihirap dito sa ating bansa? Masarap, ma, uh, masama ba na pumusisyon ka para sa mga naiiwanan, napapabayaan?
Binanggit din ng Pangulo si former Solicitor General Florin Hilbay na kandidato din ng oposisyon at kinumpara ito sa qualification ng manok ng Pangulo na si former M M D A Chairman Francis Tolentino. Sa isang statement, pinaalala ni Hilbay sa Pangulo na isa siya sa mga abogadong nagpanalo ng kaso laban sa China para sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sandra Aguinaldo, G M A News.
Ayon naman kay Vice President Leni Robredo, mapapatunayan ang kanilang track record na hindi totoong walang nagawa ang mga kandidato ng oposisyon.
Yun talaga yung basehan namin kung bakit silang walo yung napili. Kaya nga sila humihingi ng debate. Kaya sila humihingi ng debate para makita ng taong bayan kung sino ba talaga yung, an, saan ba talaga naninindigan yung mga kandidato.